Welcome ulit mga katuklas. Bahagyang nawala ang update natin sa ating channel dahil sa mga pangyayaring hindi natin inaasahan. At ngayon, ako'y nagbabalik. So, simulan na natin agad. Sa larangan ng arkeolohiya, kakaunti ang mga tuklas na maikukumpara sa intriga at pagkakabighani ng paghahanap ng mga sinaunang artifact na hinahamon ng ating pagkaunawa sa kasaysayan ng tao. Kabilang sa mga pambihirang tuklas na ito, ang pagkakatuklas ng isang sinaunang barya na umaabot ng libu-libong milyong taon na sa sinaunang Ehipto ay isang misteryosong patunay ng mga hiwaga ng nakaraan. Ang komprehensibong video na ito ay nagsisimula sa isang kapanapanabik na paglalakbay sa natatanging tuklas na ito. Sumisid ng malalim sa konteksto ng kasaysayan, siyentipikong pagsusuri at ang malalim na implikasyon nito para sa ating pagkaunawa sa sinaunang kabihasnan at pinagmulan ng sangkatauhan. Upang ganap na maunawaan ang kahalagahan ng natuklasan, mahalagang maunawaan ang kultural at historikal na konteksto ng sinaunang Ehipto. Matatagpuan sa mayabong pampang ng Ilog Nile, ang sinaunang Ehipto ay sumigla bilang isa sa mga pinaka-advance at matatag na kabihasnan sa buong mundo. Nag-iwan ng mayamang pamanang sining, arkitektura at inobasyon. Mula sa kamanghamanghang mga piramid ng Giza hanggang sa mga masalimuot na hieroglyph na nakaukit sa mga dingding ng templo, ang sinaunang Ehipto ay pumupukaw sa imahinasyon sa pamamagitan ng karangyaan at hiwaga nito. Sa loob ng libu-libong taon, mga iskolar at arkeologo ay naghangad na mabuksan ang mga lihim ng sinaunang kabihasnang ito. Pinagsama-sama ang mga piraso ng nakaraan upang buuin muli ang kwento ng pagbangon at pagbagsak nito.
Sa isang liblib na lugar ng arkeolohiya na nakalibing sa gitna ng mga buhangin ng sinaunang Ehipto, nakatagpo ang mga mananaliksik ng isang tuklas na sumalungat sa lahat ng inaasahan. Isang sinaunang barya ng walang kapantay na pagkaantiko. Ang artifact na yari sa isang alloy na hindi kilala ang pinagmulan ay may masalimuot na mga marka at simbolo na kahawig ng mga sinaunang hieroglyph ng Ehipto, ngunit naiiba sa kanilang disenyo at pagkakagawa. Ang radiocarbon dating ng artifact ay nagbigay ng mga resulta na nakagugulat sa paniniwala. Ipinapakita ang edad na mas nauna pa sa pag-iral ng sibilisasyong tao ng milyon-milyong taon. Ang pagkakatuklas na ito ay yumanig sa komunidad ng arkeolohiya, nagpasimula ng maiinit na debate at haka-haka tungkol sa pinagmulan, layunin at ang kabihasnang lumikha nito. Ang pagkakatuklas ng sinaunang barya sa sinaunang Ehipto ay nagbunga ng maraming teorya at haka-haka. Bawat isa ay nagtatangkang buksan ang hiwaga ng pinagmulan at kahalagahan nito. Kabilang sa mga pinakatanyag na teorya ay ang hypothesis na ang barya ay maaaring patunay ng isang nawawalang kabihasnan o mga advanced na extraterrestrial na bisita na minsang naglakad sa daigdig noong nakalipas na panahon. Ang mga taga-suporta ng teoryang ito ay nagtuturo sa mga advanced na teknik sa metalurhiya na kinakailangan upang malikha ang ganitong artifact, na nagmumungkahi na maaaring ito ay gawa ng isang kabihasnan na mas technological na advance kaysa sa atin. Sinasabi nila na ang edad at kasopistikaduhan ng barya ay sumasalungat sa mga karaniwang paliwanag, nagbibigay ng mga nakakabighaning sulyap sa posibilidad ng extraterrestrial na pakikipag-ugnayan o mga sinaunang kabihasnang nawawala na sa mga buhangin ng panahon. Isa pang nakakaintrigang hypothesis ay nagsasaad na ang barya ay maaaring isang relikya mula sa isang parallel universe o alternatibong timeline kung saan ang takbo ng kasaysayan ng tao ay naganap ng iba. Ayon sa teoryang ito, ang pagkakatuklas ng artifact sa sinaunang Ehipto ay maaaring isang palatandaan ng interdimensional na paglalakbay o kosmikong pagtatagpo na nag-aalok ng malalim na pananaw sa kalikasan ng realidad mismo.
Sa gitna ng sigasig ng haka-haka at debate, ang mga siyentipiko at arkeologo ay nagsusumikap na sumailalim sa sinaunang barya sa masusing siyentipikong pagsusuri sa pagtatangkang mabuksan ang mga misteryo nito. Ang kemikal na pagsusuri ng komposisyon ng artifact ay nagbunyag ng mga bakas ng mga elemento at isotope na sumasalungat sa mga karaniwang paliwanag, lalo pang nagpapalakas ng haka-haka tungkol sa pinagmulan at edad nito. Bukod dito, ang detalyadong pagsusuri ng mga marka at simbolo ng barya ay nagpakita ng mga nakakaintrigang pagkakatulad sa mga sinaunang hieroglyph ng Ehipto na nagmumungkahi ng isang posibleng koneksyon sa mga kultural at relihiyosong paniniwala ng panahon. Gayunpaman, ang misteryosong kalikasan ng disenyo at pagkakagawa ng artifact ay patuloy na umiiwas sa tiyak na interpretasyon na nag-iiwan ng maraming tanong na hindi pa nasasagot. Ang pagkakatuklas ng sinaunang barya sa sinaunang Ehipto ay may malalim na implikasyon para sa ating pagkaunawa sa kasaysayan, arkeolohiya at pinagmulan ng sangkatauhan mismo. Kung mapapatunayang totoo, ang artifact ay maaring magpuwersa ng muling pagsusuri ng ating pagkaunawa sa mga sinaunang kabihasnan at ang takbo ng ebolusyon ng tao. Bukod dito, ang pagkakatuklas ay nagbubunyag ng kahalagahan ng pagprepreserba at pagprotekta sa mga lugar ng arkeolohiya at mga artifact para sa mga susunod na henerasyon. Bawat bagong tuklas ay may potensyal na muling isulat ang kwento ng kasaysayan ng tao, nag-aalok ng mga napakahalagang pananaw sa mga tagumpay, pagsubok at tagumpay ng ating mga ninuno. Sa konklusyon, ang pagkakatuklas ng isang sinaunang barya na umaabot ng libu-libong milyong taon sa sinaunang Ehipto ay kumakatawan sa isang malalim at nakakabighaning hiwaga na patuloy na pumupukaw sa imahinasyon ng mga iskolar at mga may hilig nito. Habang patuloy tayong nagbubukas ng mga lihim ng pambihirang artifact na ito, pinaalalahanan tayo ng walang hanggang kalaliman ng nakaraan at ang walang hangganang potensyal para sa mga tuklas na naghihintay sa ilalim ng mga buhangin ng panahon. Ano ang iyong opinyon sa kwentong ito? Maaring ikomento mo sa comment section below upang akin ding malaman. Hanggang sa muli! See you on my next video.